Umabot na sa mahigit 1 bilyong piso ang halaga ng tulong na naipamahagi ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng El Nino. Sa pinakahuling datos, lagpas 2 bilyong piso na ang naitatalang pinsala sa agrikultura.
Posibleng madagdagan pa ang may 20 lugar na isinailalim sa state of calamity. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Halos 20 lokal na pamahalaan na ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Nino. Kabilang ang ilang bayan sa Oriental at Occidental Mindoro, Palawan, Romblon, Ifugao, Antique at Zamboanga City. Ayon sa Task Force El Nino, may ilang LGU pa ang nais magdeklara na rin ng state of calamity. Sa tala ng Department of Agriculture, pumalo na sa 2.63 billion pesos ang pinsala sa agrikultura.
Meron po tayo naririnig na ibang lalawigan na nagmamal o nag-iisip mag-declare ng state of calamity, pero po kailangan pong pasok sa criteria. Ano yung criteria na yon? Dapat 15% ng population ay apektado, 30% ng kabuhayan ay apektado.
Puspusan na ang pamimigay ng tulong ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nakapamahagi na ng 1.1 billion pesos na halaga ng ayuda sa mga naapektuhan ng El Nino. Hindi lamang mga magsasaka ang nabenepisyohan, kundi pati kanilang mga pamilya. Kabilang sa mga naiabot na tulong ay pinansyal na ayuda, food pack at mga gamit sa pagsasaka.
Hindi naman ma-offset yung damage na 2.63 billion nung 1 billion na tulong. Pero po, kahit papano po ay naiibsan po ang paghihirap po ng mga mamamayan na apektado ng El Nino. Farmers yung apektado doon sa sakahan, pero po yung mga pamilya nila, in terms of individuals, ang apektado na is half a million individuals. So hindi lamang farmers. So yung tulong na ibinibigay ay para din sa kanilang immediate family.
Sa katapusan ng Abril, inaasahang papalo sa 80 probinsya sa bansa ang maapektuhan ng El Nino. Pero nakahanda na ang pamahalaan dito.
Hindi naman po pare-parehas yan na may pinsala sa sakahan. Handa po kasi po ang budget po ng Task Force El Nino ay nanggagaling sa lahat ng principal agencies na kabilang dito. So merong agency regular budget at saka may quick response fund.
Mula sa Nueva Ecija, Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.